Ranger who I am again I new plan Na direcho. Direcho. No, nah, punta tuloy kami dito sa ato no? Arcobia Morong ng tsana eh forum ng tsana ako ay umo-skip ng mga logo Kailan mag-update noong electronic shifting? Yes, eh, ramp force baka naman Oh my god. You can't stop what's moving. You can't stop us moving. I'm changing my life and Go. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through the Really I feel like the pain the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have I wanna have clear vision I I have

Okay, so nakauwi na tayo. Dahil problema ng bike ko. Unang-una, -una, yung battery. Ito, yung battery oh dito, may God. battery dito yan eh. Uh, lobat. Na lobat siya, pero ito hindi lobat. Kaso nga, yun nga, hindi ko ma-shift dito. Hindi ko siya ma-shift. So kung aahon, wala. Hindi pwede. Pero ang kagandahan nito, maski na yung battery nito is ano, lobat pwede, pwede mo siyang i-manual pindutin mo lang to so mag ano yan uh, high gear low gear ayan o pindut lang oh ayan o oh. high gear lang tsaka low gear ipindutin mo lang ipindutin mo lang siya nakita nyo naman kanina ito rin ganun din pindut lang ayan o pindut lang ayan o Kaso syempre hassle. syempre hassle 'yun pag 'yung pumapadya ka. Kailangan mo tumigil para pindutin doon. What? So pumunta tayo kay Chu Size. Tawag dito. Palit na tayo ng battery. Ang battery niya nandito. Tsaka dito. Yan. And then after noon yung brake pads natin karon din palit na din tayo kasi medyo matigas na dito wala na siyang masyadong play mararamdaman nyo pag yung ang play nya ganyan lang ibig sabihin nun uh, yung brake patch nyo gastado na so kailangan na magpalit <laughs> tapos ano po ba since lumalambot to dumaan tayo na naglagay sila ng gatas uh, yung stance kasi wala na eh hindi siya na, hindi siya na, nag, na siya nagsisil dahil may mga ano na may mga konting puncture Okay, so yun, naudlot yung ano, morong loop namin. Mga 70 kilometers din yun. Next week na lang tayo pabawi. Hanggang sa muli, babus! Pahabol pala. Kailangan na rin natin mag-update ng firmware nitong ano, SRAM. Yan. Kailangan natin i-update lahat yan. Eto, eto. Eto. At saka eto. So, ina-update din ng firm, firmware nyan. So, from time to time. Okay. So, may natutunan na naman tayo. Hanggang sa muli, babush. <smart noise>